Isa sa mga solusyon para sa pagluluwag ng daloy ng trapiko sa Metro Manila ang EDSA Busway o EDSA Carousel. Pahihintulutan lamang na dumaan dito ang mga bus, on-duty na fire truck, ambulansya, mga sasakyan ng PNP at mga sasakyan para sa security, maintenance, construction at janitorial services ng EDSA Busway Project. Pero marami pa rin dito ang mga pasaway. Ang iba nakikipagmatigasan pa sa mga otoridad.
Passport ko.
I mean, wala.
Para alam mo, I'm from Balikatan.
Yes po, ma'am.
Nagbabalikatan kami. okay?
Yes po.
I'm American.
Okay po, ma'am.
Okay?
Yes po, yes po.
I'm a military.
Yes, ma'am. Ma'am, Yes po.
I'm an informant. Okay?
Pwede ko lang po.
I need to be here. I don't care.
Yes po.
I cannot be there. Nag-aalaga ako ng mga Pilipino. Pare-pareho tayo.
Yes, ma'am.
Magkabaro tayo.
Opo, ma'am. Ma'am, inaano naman po Yes, ma'am.
Hindi ako kasangga. Hindi ako kasangga.
Opo. Ma'am, pero kasi ma'am, may directive order po sa amin, ma'am, na any vehicle na unauthorized po.
Okay, alam ko na yung directive order niyo.
Yes po.
Okay na yun. Tama, okay na yung directive order niyo.
Kasama rin sa mga lumabag dito ang mga sasakyan ng ilang opisyal ng pamahalaan at mga gumagamit ng blinkers at wangwang na hindi otorisado. Dahil dito, inilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Administrative Order No. 18 o ang pagbabawal sa paggamit ng sirena o wangwang at mga blinkers o mga flashing devices ng mga opisyal ng gobyerno at iba pang personnel. Hindi naman kasama dito ang mga kawani ng AFP, BFP, NBI, PNP at mga ambulansya.
Yan ang kailangan simulan sa aming hanay ng mga nasa gobyerno. Ang pag-aabuso at pagbabalewala sa batas trapiko ay hindi pribilehiyo ng kasama sa sinumpaan naming mga lingkod bayan. Pangungunahan ng pamahalaan at lahat ng mga ahensya nito ang pagiging disiplinado sa ating mga lansangan.
Naglabas din ang Pangulo ng Executive Order No. 56 o pagbibigay ng low-numbered o protocol license plates sa mga government officials. Mula sa 16 na low-numbered license plates, ginawa na lang itong 14. Isa sa mga hindi nakasama dito ang number 16 na dati para sa mga RTC judges. Ipinag-utos din ng Pangulo ang pagbawi ng mga expired na special plate numbers sa mga dating opisyal ng gobyerno. Hinimok naman ng LTO ang lahat ng opisyal na sumunod sa utos ng Pangulo.
Kami po ay umapila sa mga kapwa namin opisyales na sundin ang utos ng ating Pangulo. Bilang instruction po ni Secretary Jaime Bautista to strictly implement the orders of the President. Kaya para wag na tayo magkaroon ng problema sa daan, sumunod na po tayo sa AO 18 at EO 56.
Ayon sa MMDA, otorisado ring dumaan sa EDSA bus lane o EDSA Carousel ang mga sasakyan ng Pangulo, Pangalawang Pangulo, Senate President, Speaker of the House of Representatives at Chief Justice ng Supreme Court. Ang mga motoristang lalabag sa pagdaan sa EDSA bus lane ay magmumulta ng 5,000 pesos sa first offense, habang 10,000 pesos na multa, isang buwang pagsuspende sa lisensya at sasailalim sa road safety seminar sa ikalawang paglabag, 20,000 pesos na multa at isang taong suspensyon sa driver's license sa ikatlong paglabag at 30,000 pesos na multa at posibleng pagbawi sa lisensya sa ikaapat na paglabag. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.